Hmm. Ayan, babalikan ko yung aking tinatanim. Hmm. Para makita. Ito kalabasa pang maliliit. Yan, kalabasa pa, oh. Yan. Yan, nakahilera sila, oh. Kaya ito, pag tumubo lahat ito, hmm. Yan, ginagarden-garden ko. Hmm. Pa. Hmm. Hmm. Ayan. Ito yung aming tubig. Hmm. Ito pa yung mga, ito pa, ang dami pa, oh. Pag nag-ano ito, nagbunga ito, lalo na ito mga talong. Tingnan mo mga talong. Tataba, oh. Ayan, meron na siya mga bulaklak, oh. Diba? Ayan. Ayan. Yan, yan, pinuputulan niya ng mga dahon para siya, ano, sumip, ano, lumaki ba? Tsaka magkaroon siya ng sanga-sanga. Ito na naman, ito yung tinatawag nilang Korean squash. Squash. Ito yung ano, maliliit pa, oh. Ano naman siya, Korean na uh, kalabasa. Ba, oh. Ayan. Siya, oh, yan, namumulaklak na siya, oh. Mulaklak na siya.
Ito naman ang mga upo. Gumagapang. Gumagapang na sila, oh. Mm, gumagapang na, oh. Mm. Mm, ayan. Mm. Ay, sorry. Gumagapang na. Mm. Ba? Mm. Ito pang ano yan, hanggang itaas yan. Gagapang na siya. Yan, mga saging. Kuha muna ako ng upuan ko kasi mahirap na kayo ko eh. So, kailangan may upuan din ako. Kumusta kayo yung mga malaling, malalaking ano? Yung isang ano. Ito, bisitahin ko nga ito. Bisitahin ko ito. Ay, ito nga. Ang lalaki na oh. Mm. Marami ng bunga oh. Mm. Ito, ayan na oh. Mm, di ba oh. Dami ng bunga. Ayan. Oh, ang lalaki no. Ito pa oh. After one month o two, one, one month siguro, pwede mo nang gulayin yan. Hmm. Ay, marami pa oh. Kumakabang pa sila oh. Diba oh. Yan. Magapang sila. Hmm. Yan. Wow, ang dami. Ang dami na. Diba? Yung sasabi ko, pag may tiyaga, may nilaga. Ayan, yan. Oh. Mm. Yan. Yung mga nagtatago pa. Mm. Ay, ang sarap ng pakiramdam pag nakita yung mga halaman mong napakaganda. Diba? Mm. Diba na masaya? Oh. Mm, ganyan ang buhay ko rito. Oh, diba? Oh. Umagang kay ganda. Oh, magtatrabaho na naman. Mm. Hala, sige. Ayan. Marami mong manok. Nag, nag-aanuhan ang mga manok. For the meantime, kukunin ko itong isang upuan. Ito upuan ko, oh. Uupuan ko yan mamaya. Itong gagamitin ko. Mm. Para, para hindi ka naman mapapagod. Mm. Balik. Balik na naman ako sa aking lugar. Mm.
Ay, ang lalaki pang gagawin, no? Ang dami pang ano, dami pang tataniman, Diyos ko. Sino interesado magtanim? Welcome po kayo. Okay? Hmm.